Isang magandang araw, isang magandang buhay. Isa na naman pong makabuluhan na edisyon ng Boses ng Palengke, ang public market para sa lahat. Ako po ang inyong lingkod, Tita Ara Cutter, the one and only iKit ng Bayan, para po sa Balitang Northern Luzon. At sa araw po na ito ay atin pong makakapanayam ang isa na naman pong leader dito po sa palengke ng Baguio City. Walang iba po kundi si Ma'am Florencia. Ma'am Florencia, kamusta po kayo? At kamustahin din po ninyo lahat po ng mga tagapanood at tagapakinig sa araw na ito.
Mabuti naman po. Magandang umaga po sa mga nakikinig at nanonood po. Nawa po nasa happy lang po tayo at masaya po. Good vibes po sa umagang ito.
Ayan po, good vibes lamang po ngayong umagang ito. Maraming salamat po sa inyong pagdaan sa aming negosyo. Ipagpatuloy po sana nating suportahan ang mga maliliit nating negosyante o MSMEs dito po sa lungsod ng Baguio, lalong-lalo na. At heto, highlights na po ng Panagbenga sa darating na weekend, ano, ma'am? So, inaasahan ho ba natin na malakas po ang ating negosyo sa panahon na iyon?
Yes po, kasi yan po yung isa sa pinakaabangan po na affair ng Baguio City, ang Panagbenga po.
Ayan. Siyempre po, bago pa ang Panagbenga at matatapos din po ang Panagbenga, inaasahan din po ba natin ang pagdami pa ng mga trade fair sa iba't ibang parte ng ating lungsod? Ano pong masasabi nyo sa mga trade fair na ito? Nakakaapekto po ba ito sa inyo pong negosyo?
Yes. Opo, palagay ko po, ang trade fair, palagay ko po kung hindi pagtutuunan po ng nasa pamahalaan yan, yan po ay parang mushroom po. Tutubo at tutubo po yan wherever po na parts ng Baguio City. Na maaari pong ikalulungkot po namin nasa tama po kami lugar at nasa pamilihan po kami ng Baguio City.
Kamusta po yung pagtaas po ng mga taxes? Ito po ba ay nakaapekto po sa inyo pong negosyo sa kasalukuyan?
Opo, nakaapekto din po ng malaki po kasi po kakatapos lang po ng pandemic. Eh, dito po sa 2024, 2023 po, eh, dito pa lang po kami bumabawi. Wala pa po kami sa kalagitnaan. Kumbaga, we are still establishing to gain back the business gaya po nung dati. Ngayon po, nung tinaasan po yung tax, wala po kami magawa to follow na lang and to complete our requirements. Kaya lang po, marami pong hearsays, marami pong mga bali-balita po na as for me also, eh, naka-apekto po yan sa akin po, sa aking negosyo po.
Pero sa tingin niyo ho ba napapanahon na yung pagtaas po ng ating tax sa lungsod ng Baguio?
Napapanahon din po siguro kung may tama naman po rason o yung planning po na dapat ba? Napapanahon po. Basta po, sabi ko, nami-meet namin, why not? We could pay more. Pag dito po talaga, kung overflow naman po ang sales namin, why not? Sasama po kami sa legality. Pero kung wala pa po naman kami sa borderline nun, eh, nakaka-apekto po talaga.
So sa tingin niyo po ba, eh, katanggap-tanggap po yung pagtaas po ng tax sa ngayon?
Sa ngayon, Ma'am Ikit, hindi po. Kasi po, bumabangon pa po kami. Bumabangon po kami. At yung nga po, number one, trade fair talaga. Maalis lang po yan, sir, ma'am po, na nasa pwesto. Maalis lang po. Give us the tax na babayaran po namin. Willing po kami. Basta po, nami-meet po ng market po yung level po ng pag-compute po ng paying po ng taxes.
Pero sabi nila, ito raw po ay tulong din sa ating mga MSMEs. Ito pong pagpapatayo o pagkakaroon ng mga trade fair. Marami pong nagsasabi at nagsasuggest din po na kung sana ay medyo malayo ng konti sa palengke para nang sa gayon, eh, wala pong kompetensya.
Para sa akin, Ma'am Ikit, malayo, malapit, trade fair pa rin yan eh. Siguro, kung ibang mga gimmicks na lang kaya po ang gawin para po madagdagan po ang kita ng Baguio, why not just eliminate trade fair kung parehas lang din po yung goods nila? Kasi it would only, ano, divide our, ano, yung mamimili po. Gimmicks will do. Siguro po, kung pwede po ako mag-suggest, gumawa tayo ng mga gimmicks. Siguro,
Tulad ng concert, ganun ho ba?
Maaaring concert, maaaring dagdagan pa po yung mga klase ng pasyalan natin sa Baguio. Ayan. Ano ba yung in demand ngayon sa mga bata, sa mga elders natin, mga parks, and then may mga gimmicks dyan. Yung iba naman po na klase po ng promotion ng business. And siguro magkaisa tayo dyan, Mayor. If you want, you could also invite po yung mga may talents po about dyan. At magkakaisa po ang Baguio. Magiging iba po ang Baguio. At tayo po ay tatangkilikin hindi po sa pamamagitan po ng pagdagdag pa ng mga places for where trade fairs are. Kasi po talagang apektado po kami.
Ma'am, ito lang po, ano, kung kayo po ang aming tatanungin, kasi siguro nababalitaan nyo na po ang reorganization o reshuffling ng komite dyan po sa lungsod ng Baguio ngayon. First time po ito, ano, na mangyari sa ating Sangguniang Panlungsod at first time din po sa buong Cordillera. Sa inyo po, sa komite po ng palengke, ni minsan po ba eh kayo po'y kinausap, kinamusta o miniting man lamang po ng may komite ng palengke sa Sangguniang Panlungsod? Meron ho ba?
Sa aking observation, Ma'am Ikit, hindi po kami nabigyan ng pagkakataon dyan sa pag-organize po na makasama po kami sa mga committee na yan. Ang maalala ko po, mga piling tao lang po ang umaattend dyan. Kami lang po ay nababahaginan lang. Pero parang may pagka, ano pa po siya, privacy.
Oo, oo, oo.
Wala po.
So dapat pala eh, lahat ng leaders ng per section sa palengke dapat maimbitahan, ano? Nang sa gayon po, malaman ninyo kung ano-ano ang mga plano para sa redevelopment ng palengke. Kaya naman pag-uusapan po natin ngayon yung redevelopment na binabalak po nila dito. Kayo po, sang-ayon po ba kayo sa redevelopment ng palengke? Yes or no, at bakit?
Yes. Very much po, sang-ayon po ako sa redevelopment ng Baguio City. Bakit? Kailangan na po natin ng change. Kailangan na din po natin na mapaganda po yung ating structure. Kailangan na din po natin ng marami rin po ng parking space. Kailangan din po siguro magkaroon na rin ng, ang tawag doon, Ma'am Ikit, yung zoning.
Ayun, yan. Oo.
Para magkakaroon po ng pagkakaisa po kung saan po yung wet market na yan, dry market, sari-sari, at iba pang zoning na yan.
Oo, oo, oo. So, kung kayo po ay sang-ayon sa redevelopment ng palengke dahil nga sa tingin ninyo ay maayos po yung mga sinabi ninyo, like katulad po ng zoning, katulad po ng parking, katulad po ng pagpapaganda ng istruktura, ganyan din na maayos po ang ating sewerage line, ang ating linya ng kuryente, Maayos din po ang ating CR, kalinisan ay makikita, kagandahan ay makikita kapag meron pong redevelopment.
Yes.
Kayo po pala ay talagang gusto ng redevelopment. Sino po ang gusto nyo mag-redevelop ng palengke?
Siyempre po, number one po, kami na rin na vendors po. Magkakaisa po kami para po makakaya po namin na kami nang magpapagawa po ng palengke. Mismo, vendors ng Baguio City. Wala na pong iba.
Okay.
Nakikita niyo po ang aming t-shirt na naka-signage po siya ng Yes to Development, No to Mollification. Ito po ay hinaing po namin. Ito po ay pagkakaisa po namin na kami na taga Baguio City ay sumasang-ayon naman po sa yes sa development para po ito ay maging maayos at maganda. Ngunit po, ito rin po ay aming sinisigaw at nag-iingay po kami na hindi po namin tinatangkilik ang mollification dito sa palengke ng Baguio pagkat ayaw po namin na may pumasok po ng private. Pagkat ang palengke po ay dapat para sa masa. Malaya po na pupuntahan po ng mamimili na sila po ay mabibigyan po ng magandang serbisyo. Sila din po ay makakatawad pagkat ang palengke po ay lugar kung saan po dito ay pwede mong tawaran ang mga bibilhin mo. Higit sa lahat, palengke pa rin po ang siyang dapat pong tangkilikin ng mga namimili pagkat dito po ay may kalayaan. Hindi po fix ang aming binebenta. At dito po ay kayo po ay meron pong magandang serbisyo na makukuha. Maraming mga kaibigan na makikilala.
Meron pong mga haka-haka, kuro-kuro, sabi-sabi, hindi po namin alam kung ito po'y may katotohanan. Pero marami pong nagsasabi na hindi nyo daw po kaya ang mag-develop ng palengke. Bakit po kaya ganon ang mga naririnig namin sa iba't ibang parte ng Baguio? Bakit may ganon na hearsay?
Kasi po, maaaring hindi pa po kasi nila kami kinakausap. Maaari po meron din silang first choice kung sino po yung gagawa ng palengke mismo. Yun po yung alam ko po na dahilan po. Kaya ang hearsay po, maaaring hindi namin kaya. Hindi naman po nila kami binigyan po ng voice, ang mismong taga-market, para alamin po nila na kami mismo ay may cooperative. Meron pa po nga tutulong sa amin na malaking bangko. I will not name.
Yan. Oo.
But then, meron na po mismo na ang bangko ay tutulong sa amin para makiambag po na sila na rin po ang magpapagawa sa market. Wala naman pong problema sa pera. Ang kailangan lang po ay komunikasyon. Bigyan lang po nila ng malaki po na bahagi kami na mismo na taga-market, ang vendors po.
Maliwanag po iyon, ano? Kaya ninyo, pero sana bigyan kayo ng pagkakataon na magpresenta ng inyong plano.
Opo, Ma'am Iki.
Kung meron man pong kulang sa papeles, maaari naman po ninyong ayusin.
Ayusin.
Sabihin lamang kung saan ho ba nagkulang.
Yes.
Magtulungan.
Tama po, Ma'am Iki.
Okay, ma'am, meron po tayong naririnig na SM na daw ang magde-develop ng palengke. Ano pong masasabi niyo doon?
Ang masasabi ko po ay hindi po nawa SM ang gagawa po ng palengke ng Baguio City.
Bakit?
Pagkat po, ano po ang pagkakaiba ng mga SM po, big malls, kung magiging big SM na po ang Baguio Market? Wala na pong dadayuhin po ang ating mga bisita pagkat sa kanilang lugar, meron na rin pong mga SM at malls. Kaya po hindi po, please, ang SM po ang gagawa ng market. Kayang-kaya po namin na taga Baguio, vendor po, at huwag po SM pagkat private po sila. Maaring pag sila po yung gumawa ay hindi po natin alam ang kanilang mga nakakontrata po dyan at maaring ma-eliminate po yung karapatan po namin. Kaya no to SM and yes to the vendors who will make the Baguio City Market for development po.
Ayun. Gaano kahirap ang inyong sitwasyon ngayon? At ano pong masasabi natin sa lahat po ng mga nakaupo, partikular na po ang mayor ng Baguio?
Magandang umaga, Mayor. Naririto po ako para i-represent po ang vendors ng Baguio City.
Sa ngayon po, tinatangkilik na po ang Baguio City sa maganda po na pamamalakad po ninyo. Nagkaroon na po kami ng magandang mga pasyalan sa Baguio. Napaka-positive po niyan, Mayor. Isa po ako na uma-idol po sa inyo sa ginagawa niyo sa Baguio City. Kaya po hindi maiwasan na ang Baguio City po ay isa sa top na pinapasyalan po ng aming mga bisita. Ngunit ang nakakalungkot lang po sa amin, Mayor, sa aming mga vendors to represent them, bilang boses po ng masa, ng taga-palengke, kinakatok po namin ang inyong puso. Ibigay niyo po ang aming karapatan para sa aming development ng Baguio City. Napakarami po namin kalaban dito sa aming sekta ng negosyo. Napakalaki po ang trade fair na nangyayari po sa labas. Hindi lang po sa isang lugar. Sabi ko nga po, ito po ay kumakalat at dumadami. Pati na rin po ang mga roads. Nagagamit na po yan sa araw bilang trade fairs. Nagugulat na lang din po ako pag ako'y naglalakad. Napapansin ko na po na may maraming stalls na naipapatayo. At ito po ay trade fair. At yung mga negosyo po dito ay kaparehas po ng sa amin. Mayor, kumakatok po ako sa inyong puso. Bigyan niyo po kami ng pansin, ang taga-palengke. Kaya naman po namin tumbasan po yung hinihiling ninyo na tax po na aming babayaran. Ilugar lang po kung saan po nararapat ang pagkakaisa ng bentahan po ng mga bilihin. Lalo po yung mga produkto ng Baguio, mga gulay at mga prutas po. Kami po ay naapakan po. Kami po ay nalulungkot pagkat mayroon po kaming kakompetensya. Kailangan pa rin po kaming lumabas para rin po kami ay masaluhan din po ng mga bibili po sa mga trade fair na yan. Ang mahirap din po niyan, Mayor, malaki po ang binabayaran namin para lang po kami maka-gain din po kami at magkaroon po ng tama at patas na labanan sa labas. Kaya, Mayor, kumakatok po kami. Ang alam ko naman po na pinagsasabi ninyo sa good governance, Mayor, ay kung kami po na tao pa mismo po ay inyong kakausapin, bigyan niyo lang po kami ng pagkakataon na sabihin sa inyo ang aming kakayahan. At tulungan niyo kami, Mayor, na magkaisa kami. At dito lamang sa palengke ng Baguio po ang dapat po na gumawa po ng palengke. Nais po namin magawa ang palengke sa tamang pamamaraan. Kung ano po yung hinihiling nyo, magkakaisa po kami, Mayor. Meron din po kami niyan. Ang aming financial, meron din po kami at marami pong tutulong sa amin. Lalo na po, business sector po ang pinag-uusapan. Money is in business. Kayang-kaya po yan na i-produce, Mayor. Kaya po, nagkakaisa po kami, tumatawag po kami sa iyong puso na makikipag-isa rin po sa iyo, Mayor, para sa Pagbabago po at redevelopment ng palengke. Yun po, Mayor, ang aming hinaing. At maraming maraming pong salamat, Mayor. Kung kami po ay bibigyan mo po ng pagkakataon at kudos po sa iyo, Mayor. Pag ang palengke po ay nagawa po ng market vendors at kayo po yung tumulong sa amin. Isa po yan na malaki pong ikararangal po ng Baguio City at higit sa lahat kayo na namuno po sa amin sa kasalukuyan. Marami pong salamat po.
Tunay nga naman na ang palengke ng Baguio City ang siyang puso po sa lungsod na ito. Kaya naman po, kayo na ang humusga kung sino ho ba talaga ang dapat na mag-develop sa palengke ng Baguio City. Lagi niyo ho sanang tatandaan, ti panagkaykaysa, mangiwanwan iti naraniag nga pagsayaatan. This is yours truly, iKit ng Bayan. Dito lamang po yan sa Balitang Northern Luzon. Magandang araw po sa ating lahat.